Ngunit hindi pa lumilipas ang ten fifty-six na taon mula nang bumaba si Adan mula sa paraiso patungo sa lupa nang ipinanganak si Noe. At ang lupa ay puno ng mga biyaya mula sa mga puno na may bunga, mga pananim, mga kagubatan, at lahat ng uri ng mga ibon at hayop. Ang lupa ay sagana at kakaunti pa lamang ang mga tao rito. Mga tao, sambahin ninyo ang Diyos at ma matakot kayo sa Kanya. Patuloy kayong inaanyayahan ni Noe na sumama sa Kanya. Mga tao, ah, sambahin ninyo ang Diyos at ah, matakot kayo sa Kanya. Patuloy kayong inaanyayahan ni Noe na sumama sa Kanya.
Bakit hindi tumitigil si Noe sa pag-anyaya sa mga tao na sambahin ang kanyang Diyos? Hindi ba sapat na inaalis niya sila sa pagsamba sa ating mga Diyos?
Hindi lang iyon. Ngunit nagpapadala rin siya ng kanyang mga tagasunod upang dalhin sila at turuan ng mga aral.
Halina kayo mga tao, lumapit at manalangin sa harap ng inyong mga Diyos. Ang inyong mga Diyos ay tinatawag kayo sa kanila. Ang Diyos na Wat, ang Diyos na Suwa, Yagut, Yauk, at Nasr. Sila ay naghihintay sa inyong pagsamba at mga alay.
Kaya, kung maniniwala kayo kay Noe at tatalikod sa ating mga Diyos, magmadali sapagkat kami ang mga nagwawagi sa harap ng Diyos at kayo ang mga talunan.
At kayo ang talunan. Sinasabi ni Noah sa atin na tayo ang malalakas sa Diyos at kayo ang mahihina na wala ang Diyos.
Magbabayad kayo ng mahal na halaga.
O propeta ng Diyos, hanggang kailan kami magtitiis? Sinasaktan nila kami. Ang tinutuya.
Sinasabi ni Noah, maging matiyaga. Magtiis kayo mga mananampalataya sa inyong kalagayan. Malapit na ang kaluwagan. Halina't lumuhod at manalangin sa mga Diyos upang baka sakaling patawarin kayo. Hindi ba sapat na hindi kayo nag-aalay sa kanila? Bakit ang mga taong ito ay sumasamba sa mga rebultong inukit mula sa kahoy at bato at nakakalimutan ang kanilang dakilang lumikha? Bakit sila nagmamalaki sa lupa at lumilihis sa mga aral ng langit? Narito ang mga Diyos na mga galit na sa inyo. O mga tao, o mga tao, tinatawag kayo ni Noe at sinasabi, dumating na ang tanda mula sa Diyos. Inutusan ng inyong Panginoon si Noe na gumawa ng arko at tutulungan siya ng mga naniniwala sa kanya. At bakit siya gagawa ng arko kung hindi naman tayo aalis sa lupa para iligtas tayo mula saan? Sabi ni Noe, mula sa galit ng Diyos. I swear,
Tingnan niyo sila kung ano ang ginagawa nila. Hindi mo ginawa, O Noah, ang barkong ito para tirhan mo kasama ang iyong grupo. Sinasabi nila na iniutos ng kanyang Panginoon na gawin ito at ililigtas sila mula sa kapahamakan. At anong kapahamakan ito?
Ano ang nangyayari sa lalaking ito na si Noah na nagtatayo kasama ang kanyang grupo ng isang napakalaking barko? Nagtatrabaho sila dito araw at gabi at hindi sila napapagod o nagsasawa. Ano ang gagawin natin sa kanila? Hayaan natin silang matapos sa pagtatayo at makikita natin pagkatapos kung ano ang mangyayari sa kanila.
Mga mananampalataya, mahusay ang inyong ginawa. Narito na ang inyong barko at natapos na. Salamat sa Diyos na tumulong sa atin na gawin ito. Sinasabi ni Noah na may natitira pang dalawang bagay. Sabihin mo sa amin, o aming pinuno. Sinasabi ni Noah na ang una ay huwag kayong tumigil sa pag-anyaya sa mga tao na maniwala sa Diyos ni Noah. Ang pangalawa, sinasabi ni Noah na magdala kayo sa barko ng tigdalawang pares ng mga ibon at hayop, ngunit ito ay isang mahirap na gawain. Ganito ang ipinahayag ng inyong Panginoon.
O mga tao, tinatawagan kayo ni Noah na maniwala. Paano kami maniniwala sa kanya kung ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa at anak ay hindi naniniwala? Lumipas ang daan-daang taon at si Noah ay patuloy na nag-aanyaya sa pagsamba sa kanyang Panginoon. Maniwala kayo sa Diyos upang kayo ay maligtas. Kung hindi, darating sa inyo ang parusa. Sa halip, kami ang magdadala ng parusa sa iyo.
Tingnan mo kapatid, gaano natin inakala na ang ating misyon ay mahirap at masalimuot. Oo, ang mga hayop ay kusang lumalapit sa atin at wala tayong ginawa kundi ang dalhin sila sa loob ng barko.
Dinadala nila ang mga ibon at hayop sa kanilang barko. Marahil ay maninirahan sila doon nang hindi sila nababahala. Huwag sanang mangyari iyon. Sa halip ay manatili sila sa kanilang barko at tayo ay mapapahinga mula sa kanila. Sabihin mo sa amin, Noe, kailan darating ang pangako ng iyong Panginoon? Kami ay naghihintay.
Ito ay isang kamanghamanghang bagay. Anong bagay ito? Nakikita ko ang lahat ng hayop na kusang pumupunta sa barko na parang sumusunod sila, no? Marahil ay may lihim sa bagay na ito na hindi ko pa nasaksihan noon.
Nakikita niyo ba, kahit ang aking kabayo na hindi ako iniiwan kahit isang sandali, ay iniwan ako at sumunod sa kabayong iyon papunta sa barko. Tingnan niyo, hindi niyo ba nauunawaan na ako ay naniwala kay Noe at sa Panginoon ni Noe?
Naniwala ako sa Panginoon ni Noe. O Noe, ang iyong asawa ay nagsabi na ang bukal ay bumukal na. O mga tao, magpatira pa kayo sa Diyos. Sundin ang kanyang utos, at dumating na ang parusa.
Kapangyarihan, ang Panginoon.
Iniwan ni Noah at ng kanyang grupo ang kanilang sarili sa ulan sa loob ng arko.
Ano ba itong langit na hindi umaalis sa lugar at ang lupa ay lumulubog at lahat tayo ay malulunod? Kung magpapatuloy ito ng ganito. Halika, magtago tayo sa arko ni Noah. Naglagay sila ng mga tabla sa ibabaw nito na nagpoprotekta sa kanila mula sa bagyo. Halika, halika, halika. Sinasabi ni Noah, "Oh, mga tao, ang sino mang naniniwala sa inyo ay magmadali sa arko."
Narito ang anak ni Noah na tumatakbo patungo sa tuktok ng bundok at ang kanyang kalungkutan, naligaw ang anak ni Noah.
At ang baha ay dumating, ang mga nakasakay sa arko ay naligtas. Sana'y nakinig kami kay Noah. Salamat sa panonood.
Sa ngalan ng Diyos, mahabagin at maawain. Sa ngalan ng Diyos, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. At si Noah, nang siya ay tumawag noon, kami ay tumugon sa kanya at iniligtas namin siya at ang kanyang pamilya mula sa matinding kapighatian. At tinulungan namin siya laban sa mga taong nagpasinungaling sa aming mga tanda. Sila ay mga taong talagang masama kaya't nilunod namin silang lahat. Totoo ang sinabi ng Diyos na makapangyarihan. Walang ibang Diyos kundi ang Diyos. Walang ibang Diyos.
Maliban kay Allah, luwalhati sa iyo aming Panginoon. Luwalhati sa iyo aming Panginoon. Iniligtas mo kami mula sa baha. Iniligtas mo kami mula sa baha. At binigyan mo kami ng pananampalataya sa iyo. At binigyan mo kami ng pananampalataya sa iyo at sa iyong propetang si Noe. At sa iyong propetang si Noe. Diyos. Sa ngalan ng Diyos ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Kapayapaan kay, kay Noe sa lahat ng nilalang. Totoo ang sinabi ng Diyos na makapangyarihan.